Hello mga palangga! So welcome back po ulit sa aking channel. So mga palangga, ako ay isang Bisaya pero uh, susubukan kong magtatagalog kahit matigas yung dila ko kasi maraming nagtatanong kung uh, kung paano yung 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 annulment ba, kung paano yung naging legal, ganito, blah blah blah. Maraming nag, nagtatanong. So yung gobyerno sa atin mga palangga, hindi yan mag-i-issue ng ng bakit ako nakapag-asawa, na na may asawa daw ako dati. So langga, hindi yan sila uh, ano ang gobyerno sa atin mga langga mag-i-issue ng ano. Ito ang na, dahilan mga langga. Ito yung court order. Ilang pages yan langga ha, ang court order pag-apply ko sa aking um, yung tinatawag natin na yung ating freedom mga langga. So andito yan langga, may case number langga oh. From Cebu City Registrar, blah, attached here with a copy of the decision of the case number, the number, may case number. Kung wala kang case number langga, wala kang na, na, na file na, na petisyon para makuha mo yung freedom mo. So, ayun na yung court order langga. Ilang, ilang pages to langga. So, didilaan ko lang yung kamay ko langga kasi malinis naman. Galing akong umibak, charot. So, ilang pages to langga, oh. Notice of orders of decision. Nandito yung mga decision hanggang dyan. Ang, ang detalye, pangalan ninyo, lahat ng mga palangga. Ito yung nas, galing sa korte. Nakakuha ako ng certified copy na binigay sa akin ng aking lawyer. Ayan mga langga. So at the end ng ilang, ilang pages ito mga langga, andito na yung uh, certificate of finality. Ayan mga langga, oh. Kung nakikita ninyo, certificate of, yan, certificate of finality. Yan siya langga. So ang certificate of finality, it says, to whom it may concern, they certify that the order of the above entitled case has been rendered by blah blah blah. And sinabi dito kung kailan nagiging ano na yung certificate, yung finality. So ayun na langga. So therefore, finding the petition of the couple, which is me and my ex, hindi ko masyadong makikita yung ano mga langga. Kasi marami nagtatanong na langga. And blah blah blah, and andito na yung mga lahat ng ano, so ordered. So, lumabas yung order, lumabas na yung langga. So, it's a further certified that order based on the compromise agreement, mutual agreement, which is the final executory on January something. So, I cannot elaborate the date. At saka, hindi ko sasabihin kung sino yung aking judge. Pero ito, oh. Ayan mga langga, oh. Certified true copy. So, dumaan sa legal na proseso lahat ng ginagawa ko. At ngayon langga, itong, itong copy na to, galing sa korte, binigay sa akin ng lawyer. Talagang seven copies ito. Iniwan ko sa Pilipinas, iniwan ko sa pamilya kong iba, tapos nagdala ako dito sa Canada. So, ngayon mga langga, uh, bakit daw, ang tanong bakit nakakuha na mayroon naman akong marriage certificate? So, nung hindi pa lumabas ito langga, nung bago akong umuwi ng Pilipinas, galing akong Bahrain langga, kumuha ako ng marriage certificate. So, ayun. Kumuha ka ng marriage certificate kasi Ah, uh, siyempre, kailangan mo yung marriage certificate, ganito, ganyan, blah, blah, blah. Ngayon, nung ito langga, sabi nila, kailangan mo daw ipunta doon sa P S A. Hindi na ako, nag, lawyer ko na ang naglakad lahat na nagpadala doon sa, uh, papunta sa P S A. Ngayon, September, asa na yun? Yung ano ko? Yeah, September. Ito yung, yan, ito. Kailan ko ba ito kinuha? After sa, ano, July, uh, June twenty-two, twenty, Ju, hindi ko lang sabihin ang ano, June twenty-two langga, ayan. Kailangan may resibo ka palangga para hindi sabihin na piki. Ayan langga, oh. Official receipt galing sa P S A. So, pag magkuha ka ng ano langga, marriage certificate o kahit anong legal papers galing sa ating gobyerno, huwag niyong iwala yung resibo. Kailangan nakadikit yan. Kasi importante ito, ang resibo. So, ngayon langga, nung kumuha na ko after na desisyon, desisyon na yung aking um, freedom sa aking ex, ayan na langga. Nakalagay dito ang annotation. Ayan langga. Pag hindi ka pa na-divorce langga, hindi ka pa or na, na-annulled, wala to langga, plain ito dito. Yung pangalan nyo lang, tapos ngayon, sinabi ko na ayan. So, ito na yan. Pursuant for the decision of January, blah, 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 rendered by the acting presiding judge, summary of the District Municipal of blah, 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 under civil case number twenty twenty-one two four three. The petition with the marriage of couple with the fact of the accompanied agreement of agreement of, nanalang ka ha? So, I cannot say kung unsa ang mga agreement, basta nabutang dire. So, at the end langga, may nakalagay dito. The marriage of the herein couple is hereby declared severe for a legal intent and purposes. By virtue of order, the wife shall return to her maiden name, name and blah blah blah, my name, and all the records and transactions. So, legal lahat langga. So, ayan langga oh. Galing sa P S A langga. Galing sa P S A. So, yun lang langga. Kung hindi ka dumaan sa legal na proseso langga, wala kang, hindi mo makita sa P S A, tapos, andyan langga oh. Yung, yung kasal namin na marriage license is seven zero four, blah, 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 yung marriage license, license ninyo. Tapos, ito na yung annotation. Ito na yung annotation, mga langga. So, I cannot say kung unsa ang kung proseso, basta gumamit lang ako ng lawyer, ayan langga, ang court order. As usual, pinap pinakakapal. So, yun langga. At langga, kasi langga, matanda na ako langga, pagod na ako sa pagka-O F W. Since for twenty-one years sa aming marriage, mga langga, ako ang nagbubuhay sa pamilya namin. Isa lang ang anak namin, pero siya ang gumagastos ng pera. So, ayun langga. So, nagkataon naman langga na nakahanap ako ng forever, charot.
Nagpakasal ako langga ulit. Nagpakasal ako ulit. Kasi legal na yung aking dokumento. Ngayon, nakasal ako langga nung August, tapos mabilis lang kasi nagpa uh, electronic endorsement. Tapos lumabas sa P S A yung aking uh, bagong uh, marriage certificate sa asawa ko ngayon. So, ayan langga. Ito yung nagpapatunay langga na legal kasi may resibo ka galing sa P S A. Ang sabi dito is a Republic of the Philippines, Philippine Statistics Authority Official Receipt. So, order number, blah, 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 at saka ang pangalan ko, at nandito yung date langga. Kung kailan ko nakuha is September fourteen, twenty twenty-two, nakuha ko yung aking uh, marriage certificate sa aking uh, new husband. So, yun lang mga palangga. So, we are on legal process mga palangga, no? So, ito ang galing sa City Registrar kung saan namin isinubmit yung aming uh, after the wedding. So, ayan, napa-certified true copy ako at saka nandito din aking original na yung pagkasal namin. So, yun lang mga palangga. So, sa lahat na nagko-question kung legal o blah blah blah, hindi ka makapunta dito sa Canada pa nga palangga at hindi ka makakuha ng mga papers kung hindi legal yung iyong uh, kalayaan. Kasi hindi ka mabigyan ng bagong license, ng marriage license kung hindi ka legal. So, yun lang mga palangga. Thank you for watching. So, nasagot ko na yung mga katanungan ng iba. Okay, bye for now mga langga.